Umpisa na si Baste.
General Torre, nakalikom ng sixteen na milyong piso, handang harapin si Baste Duterte sa suntukan.
Sinusundan niya ng tingin si Torre. Pumapasok ang mga suntok. Mukhang mapapatumba na nga ho.
Sa gitna ng mainit na hamon na ng suntukan laban kay Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte, dating Q C P D Chief Gen Nicolas Torre the third ay tila mas determinado na ngayon matapos makalikom ng halos sixteen na milyong piso na donasyon mula sa mga taga-suporta.
Kaliwa, tinatamaan si Torre. Nag-umpisa na si Baste. Sinusundan niya ng tingin si Torre. Pumapasok ang mga suntok. Mukhang mapapatumba na nga ho. Ang lakas ng kaliwa, tinatamaan si Torre.
Hindi ito tungkol sa pera, kundi sa prinsipyo, pero ang suporta ng taong bayan ay patunay na hindi ako nag-iisa, ani Torre sa isang press conference. Ayon sa kanya, ang nalikom na pondo ay gagamitin para sa legal fund, personal security, at logistical preparations sakaling matuloy ang paghaharap nila ni Mayor Baste. Si Mayor Baste ang unang naghamon ng suntukan sa social media matapos ang ilang buwelta ni Gen Torre tungkol sa umano'y maling pamamalakad at pamumulitika ng mga Duterte. Sa halip na umatras, sinagot ito ni Torre ng buong tapang at sinabing handa siyang harapin ito, anumang oras, kahit saan. Ayon sa kampo ni Torre, ang pondo ay galing sa mga pribadong individual at ilang negosyanteng nais tumulong sa laban para sa katotohanan at prinsipyo. Anila, hindi raw ito campaign fund kundi isang movement fund laban sa pang-aabuso ng kapangyarihan. Reaksyon ng publiko, mixed reactions ang natanggap online, may mga sumusuporta at humahanga sa tapang ni Gen Torre, habang ang iba naman ay nanawagang itigil ang personal na bangayan at ituon sa mga tunay na isyu ng bayan. Ayon sa impormasyon mula sa loob ng lokal na pamahalaan, inaasahang lilipad sana patungong Singapore si Mayor Baste para sa isang official engagement, ngunit biglang nakansela ang biyahe ilang oras bago ang scheduled departure. Hindi naman malinaw kung ito ay dahil sa personal na rason o may kaugnayan sa umiinit na isyu sa pagitan nila ni Gen Torre. Timing na timing ang pagkansela, lalo tuloy lumalalim ang hinala ng publiko na umiilag si Mayor Baste sa isyu, ayon sa isang political analyst. Konteksto ng bangayan, nagsimula ang iringan matapos punahin ni Gen Torre ang umano'y maling pamumuno at mga pahayag ng ilang Duterte allies. Sumagot si Mayor Baste ng isang hamon ng suntukan kay Gen Torre na agad namang tinanggap ng huli. Si Gen Torre ay nakalikom ng sixteen na milyong piso na donasyon mula sa publiko, na ani ay gagamitin sa laban para sa prinsipyo. Sa gitna ng lahat ng ito, ang biglaang hindi pagtuloy ni Mayor Baste sa kanyang biyahe ay umani ng sari-saring reaksyon mula sa netizens. May ilan na nagsasabing ito raw ay iwas gulo, habang ang iba naman ay nagsususpetsang tumatakbo sa sariling hamon. Tahimik pa rin ang kampo ni Mayor Baste, at wala pang opisyal na pahayag kung bakit hindi siya natuloy sa Singapore.
Ah, sir, bago ang lahat, gusto ko munang pasalamatan ang lahat ng mga nandito sa inyong pagsuporta. Maraming maraming salamat po sa bawat isa sa inyo sapagkat ito po sa charity event natin, lahat kayo ay nagbayad papasok sa arena na ito. Kayo ay mga donors at sponsors namin. Maraming maraming salamat sa inyo.